Hello! Good afternoon. Today is January seven. Yes, January seven and bukas pasukan na naman sa school kaya magiging busy ang iyong tindera. For pasukan, bukas, before first day of school tomorrow, yan, box natin itong napamili ko last uh, Thursday. Yes, Thursday ako bumaba, but nauna ko nang binuksan yung mga groceries. So, nakapag-refill na ako ng mga stocks na, na, na naubos. And for today, ibabahagi ko sa inyo yung aking napamili worth of two thousand eight hundred eight pesos. Yes, two thousand eight hundred eight pesos yung laman ng box na to. Kung ano yung mga box na to, yung aking ipapasilip ngayong hapon. Pero bago yan, sa mga uh, patuloy na nanonood sa Mama Ethz and Princesses Channel, maraming salamat. Hindi pa nag-subscribe kay Mama Ethz, and sa tingin nyo is nakatulong yung video ito, please subscribe and pakihit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga latest ganap dito sa aming tindahan. So, tara, buksan na natin tong box na to. So, ito na nga yung aking napamili worth of two thousand eight hundred pesos. I-unbox na natin para malaman natin kung ano yung mga pamili ko sa aking supplier. So, first is this toy pad. Toy pad siya na rubber band shutter. Uh, ang puhunan, ang puhunan nito is, ano ba ito? Tingnan natin kung magkano natin to binili. Gun, one eighty. So, one, one eighty yung puhunan ng isang ito, isang ganito. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve pieces siya. twelve pieces siya. So, twelve pieces, one eighty divided by, by twelve. one eighty divided by twelve. fifteen yung puhunan niya, pang twenty pesos yung bentahan. At next is itong si uh, Paw Patrol. So, ang bentahan natin nito is fifty pesos. twenty-five yung puhunan, binebenta natin to ng fifty pesos. Then, ito, meron din tayong nakuhang uh, panlinis ng kaldero, one pad. So, si, ang puhunan nito is one hundred pesos. Then, uh, ang bentahan natin dito is twenty pesos. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So, malaki yung magiging tubo natin dito kasi twelve times twenty, Equals two forty. two forty siya guys, yung puhunan. Uh, may tubo tayong one forty sa ganitong mermaid, mermaid na pang linis ng kaldero. Then next, kumuha ako ng long malo. Si long malo natin is six pesos yung bentahan. Then, kumuha din ako nito, tatlong uh, three D mask. So, five pesos yung bentahan natin kay three D. Kumuha din ako nito. So, ang puhunan nito is one hundred eight. So, one, two, three, four, five. So, ang bentahan natin dito sa brush na to is, ang benta ko nito is thirty-five pesos. Si brush. Then, meron din akong ganito. My Likes Chocolate. So, ang puhunan ng My Likes Chocolate is uh, My Likes one ten. So, pang five pesos siya. Pang five pesos natin ibibenta, ibebenta si My Likes. Then, next, meron din akong Sour Candy for five pesos. one ten ang puhunan nito and ang tubo natin dito is forty pesos. Si Sour Candy. Then next, meron din akong nabiling ito, Cubic Lolly Mixed Fruit. So, ang puhunan nito guys, puhunan, ang puhunan ni Cubic Lol, Lolli, Lollipop is one hundred. So, pang five, uh, pang five pesos, meron tayong tubo dito na fifty pesos kasi magiging one fifty kapag binenta natin to ng five pesos. Then, meron din akong Sour Candy, Strong Candy pang five pesos. So, ang puhunan ni Strong Candy is seventy-five. Meron tayong tubong twenty-five pesos. Then, next, namil-, bumili din ako ng bulak. five pieces. Ang benta ko ng bulak is eight pesos. Then, meron din akong laruan, toy pa. Uh, ang benta ko nito is five pe-, uh, fifty pesos. Then, ito din, uh, pang piso-piso, mm, plastic balloon. Pang piso-piso. Then, bumili ako ng toy pog. one, two, three. three pa, three pads na Pogs. Ang bentahan ni Pogs is five pesos. Then, kumuha din ako nito. Uh, battery. So, ang benta ko nito ng bawat pair is twenty pesos. Then, bumili din ako ng ball pens. Uh, si Flex Talk ko is ten pesos. ten pesos siya. Then, ang aking sign pen na ganito is fifteen pesos. Then, kumuha din ako ng rubrics. Tatlo. So, ang bentahan ko ni rubrics is forty pesos. Then, ito, Choco Shot, pang five pesos siya. Uh, one ten yung puhunan, magiging one fifty. So, meron tayong tubo na forty pesos. Then, ito din. Bumili din ako nito, si Jelly. Uh, one ten yung puhunan, pang five pesos din. So, mayroon tayong tubo din na forty pesos. Then, next, itong si Krispy Kreme Ice Cream Crispy Horn. one ten yung puhunan. Uh, thirty pieces yung laman. So, mayroon tayong tubo na forty pesos. Dalawa yung kinuha ko, guys. one, two. two. Then, bumili din ako nitong butane. May naghahanap. Ang benta ko nitong butane is eighty pesos yung isang piraso. Then next, bibili din ako nito. Uh, pang five pesos. And may free na siya na lalagyan. Diba? Masaya. May, may tubo ka na, may free lalagyan ka pa. Puhunan nito guys is one fifty-five. Yung isang ganito is one fifty-five. So, two yung kinuha ko. Then, ito, pang five pesos din. Ang puhunan nito is ninety pesos. Then, last, sa na aking pinamili is ito. Pang five pesos din. So, so yan lahat yung aking napamili worth of two thousand eight hundred eight pesos. Yan. Ah, diba? May dagdag paninda na ako na nakakaakit sa mga bata. So, sa mga kasari ko dyan, pwede rin kayong magtinda ng mga gaya nito kasi nga mas malaki yung tubo natin and ma magbibigay ito ng dagdag na ganda at kulay sa ating tindahan at syempre, malakas itong panghatak ng mga customer, lalo na yung mga batang tumay natin.
So, yun lang guys for today and have a blessed Sunday. Happy selling everyone! God bless us all!